Assalamualaikum. Another day, another vlog.
Another uh, kalokohan na naman. Hindi naman kalokohan. Uh, medyo lang.
Ikot-ikot kami muna sa Kuwait. Saka ihatid namin si Brother Mac.
Brother Mac.
Ihatid namin sa airport kasi uwi siya ng Pilipinas ngayon. Susunduin lang namin. Ay, naku. Hindi na masyado mainit. Ay, malamig.
Hindi natin ramdam yung ano, no? Winter, hindi natin feel yung winter ngayon. Hindi tulad last year na ano. January na ngayon eh.
January.
Last winter, January, sobrang lamig. Ngayon, hindi ganun kalamig. Tirik pang araw. Start, tara na.
Malamig pa. Yan. Kulay blue pa. Pinapainit lang namin sa sasakyan. Yo. Let's go.
Maria.
Coming, paring Mac.
Wait ka lang dyan.
Nawala yung ano ko eh. Lagayan ko ng cellphone. Na misplace.
Tawagan ko na si Mac na bumaba na siya.
Atikan.
Ah,
Mag-U-turn lang tayo dun sa kanila. Sana all nakakauwi ng Pilipinas. Di tulad ko. Bakasyon dito lang sa Kuwait. Ganun ko kamahal ang Kuwait. <laughs>
makakauwi din tayo.
Iba nga dito eh. Ilang taon na hindi na umuwi.
Six years na. So, inshallah, malapit na.
Ganun na lang guys. Update ko kayo. You know. Dito na si Pareng Mac.
So,
Pauwi na.
Happy trip na lang.
happy trip.
See you inshallah Philippines. Makakain na tayo ng dalag.
Uh, bibisitahin niya yung ano niya, uh, K C C Mall kung tapos na ba.
Inshallah, inshallah.
Sa airport ng Kuwait.
Dito na tayo sa airport.
Terminal one ito, Sheikh.
Oh, terminal.
Pero Sheikh, grabe yung bigote mo ngayon, Sheikh. Nangitim talaga.
March. <laughs>
<laughs>
Ay, nagko. Parking to muna man ah.
Okay, ma'am.
Ha?
Parking kayo muna.
Uy.
Go ka, pahingi ka mo kasi.
Ilang buwan ang bakasyon mo doon?
Mga more or less two months, inshallah.
Oh, tagal-tagal rin yun.
Tagal-tagal din.
May empty, may empty, may empty pang bulsa mo.
Susulitin. <laughs> Susulitin ang bakasyon. First time makapagbakasyon ng two months.
Anong oras ang flight mo, Sheikh?
Mga ano, alas dos.
Alas dos.
Pero may stopover pa sa Saudi.
Ilang oras yung stopover mo doon?
Mga alas kwatro. Ah, four hours.
Four hours. Medyo matagal-tagal din.
Tapos, oh, maganda pag Kuwait Airways kasi direct, kaso may kamahalan yung ticket.
Si Ustad, Kuwait Airways lagi sinasakyan nito.
Helicopter pa nga eh.
Business class pa.
Kakauwi rin tayo. twenty twenty-six.
Inshallah.
Siya.
twenty twenty-six? <laughs>
After two years. Siyempre, pagdating sa Pinas, dalag ang unang kakainin.
Uy!
Dalag.
Ang kakamiss, dalag, katipa,
Dalag na pangus.
prikanhito.
Yung mga nasa listahan ko siguro mga isang daan, yung mga nakalistang kakainin.
Aywa. May listahan ka na pala, Sheikh. Sheikh, anong masasabi mo kay Asta, Sheikh?
Ah, congrats Shala sa kasal niya. Mabruk.
Malakas pa siya kumain ng linigil.
Ah, hindi niya tiniran si Bapadok.
<laughs> Aywa, Asta. So hanggang dito na lang muna. Update na lang namin kayo pag nasa loob na kami.
Si Mac kumuha lang ng cart. Diretso ka manday, Mac. <laughs> Yun oh. Dito po kami sa...
Nakaka-miss na rin umuwi ng Pinas, no?
Ha?
Inshallah tayo naman ang susunod, Ustad. Huwag natin si Ustad Smart kasi asikasuhin na yung kay si Simol.
<laughs> Hindi na yata pwede mag-video dito. Yan oh.
Tun, si Mak Bagulir.
Inshallah na makuha ka so kahandan ka sa account kaya gabaguling mo kanya.
Bagilan ini building ina to.
Lagi na pila ka pila ka storage kasi si Juan ka to.
Four. Tagalog ka mo man.
Four storage Tagalog pa. <laughs>
Hindi na maintindihan.
Kailangan pa natin mag-Tagalog eh.
Baka bukas may channel na to si Sheikh.
Wala. Hindi, ano lang ako sa channel. Sa lahat ng mga kabitim natin dyan, tulungan po natin si Mac na
Nanonood sila, nanonood. You know, nagkape kami ni boss. Oh.
Spanish. Walang kamatayang Spanish.
Anong, anong in-order mo sa amin?
White mocha.
White mocha. Black mocha na sa amin.
<laughs> native mo sila.
Bigote ko, team na.
Pagata ko na siguro.
Mamaya pa yung flight ni Mac.
Hello, Papa Sheikh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Two thousand years later.
You know, what's up guys? Galing na kami ng airport. Nakatid na namin si Mac. Happy trip na lang sa'yo, paring Mac. So, ngayon pupunta kami ng Pet Zone.
Petson, petson.
Pet Zone para bumili ng pagkain.
Pagkain ng mm, mga alaga.
Pagkain ng mga alaga namin, mga poging pusa.
Mga alaga namin mga sosyal.
Social climber. Ayan, oh, kasama ko po si Jed Kader.
Assalamualaikum. So, tara.
Pupunta muna tayo ng Block four. Block four kasi, ano? Diba?
Let's go!
Tayo muna natin to. Kitang-kita naman eh. Oh, Studs, kausapin mo sila. Block four. You.
Oh.
Magti-daily vlog ka niya to. Brad. Tinan mo.
Naka-video pala tayo.
Naka-video yan.
<laughs> Kalimutan ko.
Hindi naman yan live. Eh, mag-upload tayo para mamaya. Tuloy-tuloy na tong vlog namin. Mga isang isang araw pa. <laughs>
Ang haba na ng vlog namin ah.
Yan oh.
Salamat pala doon sa subscriber na dalawa. Nag-subscribe sila. Hindi ko alam kung sino eh, pero mamaya tingnan ko. New subscriber. Nag-experiment na naman kami. Experimentation. You know. Cause you cry tonight. Nisiksik pa itong motor. Huwag kang sumiksik, Brad. Baka madali ang paa mo. Yan, labas ka. You cry tonight.
Mas masarap pa yung kinakain ng mga pusa namin kaysa mga kinakain ng kinakain ng may-ari.
Samantala kami, bagoong alamang lang. Sapat na.
Ayaw nila kumain ng bagoong alamang eh. Kung kumaka, kung kumakain lang sana eh.
Si Scott. Si ano kasi, Marty. Si Smokey.
Smoky. Masyadong maselan.
Scottish Fold na pusa. Ayaw kumain ng isda. Gusto niya puro chicken.
Yung kuya nilang domestic cat. Hmm.
<laughs> Yung domestic cat na kuya nila.
Wala yun, walang pinipili yun.
Anong pangalan na? Local.
<laughs>
<laughs> Pagka kasi local cat, ano yun eh, kahit ano kinakain nun. Hindi siya maselan.
Aray.
<laughs> Ay, naku, buti pa si Mac. Kauwi na. Tayo nandito pa rin.
Marami kang ipon, kakauwi ka.
Oo, kasi tulad ko, wala akong ipon.
Tulad ko rin. Anim na taon na.
Ay, dadaan pa tayo kila ano? Ha?
La Hamsor.
Oo.
After natin sa Petso.
Ayaw tumabi itong bus na to. Nasa Almoguera Street po kami.
Sobrang traffic.
Ma-traffic. Kaya pala ang tagal po. Sobra isang oras bago ma-upload yung ano ko kasi binabasa pala yung copyright.
Yun lang.
Pero hindi naman copyright yun kasi galing din sa YouTube yun eh. Library. Yung mga kanta, di ba? Meron ng kanta doon sa upload. Copyright yun. Legal yan, legit.
Check pa unti-unti. Baka sakaling Dumami rin ang viewers natin at subs- subscriber ng Unforgiven.
Subscriber, okay na ako dyan. Views lang. Please naman po, pasupport naman po ang channel namin.
Manood naman kayo. <laughs>
Hindi, yung channel kasi namin hindi ito ano eh, mix vlog to eh.
Mix vlog.
Halo-halo pag sinabing mix.
Kahit anong may content.
Meron kasi akong isang basher na ano. Shoutout sa basher ko dyan sa Pilipinas.
Ano yung pinaka-basher mo?
Pinaka-basher ko, number one basher ko yun. Yung basher ko, hindi mo pwedeng suportahan mo na lang ako. Studs, no?
Tama-tama. Suportahan na lang natin.
Hindi yung binabas mo na ako pa parati. Kada upload ko, puro bash. Hindi tayo asenso pag ganun, no?
So, kasi, <laughs>
Hindi naman tayo YouTuber na malaki ang pangalan. Kaya nga long ride. Gusto ko travel lang ng travel dito sa Kuwait.
oh, pero malay mo, maliit lang ng Kuwait pero
Oo.
nakaka-enjoy rin ikutin.
Malay mo, bukas doon na tayo sa Kiram.
Malay mo.
Hindi natin alam.
Malay mo, pagpunta natin ng Saudi, hindi tayo babalik dito.
<laughs> Wag naman. Anong gagawin natin? Mag-T N T? Sa Saudi, uso ang T N T doon, di ba?
Marami kasi hindi naman ganun kahigpit doon ng mga police.
Ibig sabihin ng T N T,
Talk and text.
tago ng tago.
<laughs> Hindi tulad dito sa Kuwait na everywhere may checking.
Dapat, huwag na kayo mag-T N T. Magtiis na lang kayo, tapusin na lang niyo ang kontrata ninyo. Di ba?
Tama-tama yun.
Para hindi na kayo mapahamak.
Kasi mga kababayan natin nagtatrabaho sa bahay, huwag nyo na isipin, huwag nyo na isipin tumakas at magtrabaho sa labas.
Oo. Kahit dito sa Kuwait,
Kung hindi nyo na kayang trabaho sa bahay, umuwi na lang kayo.
tapusin niyo na lang kontrata niyo.
Tapusin yung kontrata niyo, umuwi kayo kaysa makipagsapalaran kayo sa labas.
Tsaka huwag kayo makinig sa mga kaibigan kamag-anak niyo dito. Na, hindi ka, walang problema.
Uh, maraming mapagsamantala sa labas.
Oo. Basta tiis-tiis lang.
Tiis-tiis na lang.
Huwag na kayong tumakas. Kawawa kayo sa labas. Mahuhuli pa kayo, wala na. Okay na?
Okay lang.
Ayos na?
Siguro naman may natutunan naman sila, may napulot naman silang aral sa mga pinagsasabi natin.
Oo. Sana nga may manood eh. <laughs> Ay, naku, yung basher ko ang inaalala ko eh. Alam mo na yun kung sino ka. Nandito na tayo.
Pwede pumarada dyan. Pang ano lang yan. Ayun, meron. Punta kami ng pet shop, bibili kami ng pagkain ng mga pusa na ano. Tsaka yung ano nito. Dumihan. Yun oh. Kami guys. Busy busy si Sheikh.
Mga may pinaalalahanan lang ako sa D C natin.
Ah, ayun sa tungkol sa pagbaba sa bus natin.
Sa Motumba, sa bus natin.
At sabihin mo dito yung mga taga bus number six.
Kailangan lagi tayo magpaalala.
Yan. <laughs> Yung bus number six.
Pag <laughs> Huwag.
Pagalitan mo. <laughs>
Huwag ganun, mahal natin yung mga sister natin.
Siyempre.
Ingatan natin sila, alagaan natin.
Pero ilan ba tayong mga lalaki?
Konti lang.
Ha? thirteen yata, di ba?
thirteen ata, pero yung iba doon, hindi na, yung ibang lahi doon eh.
Okay. Hindi. Mamaya, balik.
So, tayo pa rin ng sasalo ng mga uh, trabaho. Tayong pinagkatiwalaan sa bus six.
So guys, nandito na kami.
So, dito na tayo sa pet zone.
Pet Zone. Dito na kami. <laughs> Sakit sa ulo talaga yan.
Hindi, kung kainin nila ito, walang problema.
Oo. Ayos na?
Tanungin nila yung start siya, dita, dita kalganan, no kumansin sa may eh.
Ha? Oo. Tagalogin mo, Brad. Baka akala nila nagagalit.
Kung kakain sila ng ganito, sana kumain kayo ng ganito, Sky, Smoky, Snow.
<laughs>
Kainin nyo na please. Maawa naman kayo sa amin.
Yan. <laughs> Pero <laughs>
Naubos yung <laughs> pocket money namin pang Saudi. Puro kayo breast chicken. Magkano isang kilo sa Bakala.
Pero ano naman ang napapala mo pag nag-aalaga ka ng ano?
Hindi, ah,
Ano ba?
nakakatanggal ng stress.
Ah, yun lang.
Oo, kasi pagdating ng bahay, may
<laughs> Oo. May kalaro ka.
may kalaro ka.
May pinagsisilbihan ka.
Dati kasi, anong pinagsisilbihan ko mga manok?
<laughs>
Ngayon, pusa. Wala akong manok dito eh.
Eh, ibig sabihin, expert ka na mga Brad.
Oo.
Ano, ano?
Matagal ko na rin gusto mag-alaga ng pusa kaso wala pa tayong sariling flat nun eh. Ano lang, partition lang.
Ah.
So, mahirap man, maka, baka makaabala tayo ng mga kasama natin sa...
Oo, tama yun.
Hindi naman lahat kasi gusto ng pusa eh.
Oo.
Pero ngayon, tayo-tayo na lang. Problema, tsaka inunahan mo rin kasi.
<laughs>
Hindi mo inunahan, wala.
Eh, na nagkataon.
Tsaka grabe naman ang ano sa, sa feedback sa akin. Natanggal yung stress ko. Ay, naku pusa. Kaya sa mag-aalaga ng pusa, mag-isip-isip kayo ha. Mahirap mag-alaga ng pusa pag wala kang pera, tulad ko. Punta tayo kay Lamsor.
Tawagan ko muna si Hamsor.
Ay, tawagan mo muna. Mag-aalaga ng pusa, mag-isip-isip muna kayo ah. Lalo na dito sa abroad. Kasi mahirap mag-alaga. Yung pusa dito, maarte.
<coughs>
Ang kagandahan lang.
Tawagan natin si Sheikh Hamsor.
Oh, ang kagandahan lang pre, yung mga pusa dito, marunong sila tumae, umihi.
Tsaka ano, sa atin sa Pinas, bibilhin mo pa, gagastos ka.
Oo, ito.
Dito, mamimili ka na lang, ibibigay lang eh.
For adoption lang.
Pinamimigay lang eh.
May binibenta naman dito, di ba?
Meron, pero
forty K D, fifty K D, depende sa...
marami rin ano dito, mga stray cats.
Oh.
Assalamualaikum, ya Sheikh. Ah, uh, kuwangko sana. Kuwangko san.
Nagalit. Kausap niya si Hamsor.
Ah, ah, saguna, padzangkain ba nun?
Ah, hi ka sa vlog, Hamsor.
Hmm, sige, sige, sige. Skami, skami kanilong. Uh, salam ka kun sa vlog, vlog kami man sa Maya.
Vlog kami.
Nakamong ka sa content sa Maya.
<laughs>
Ah, on the way kami sa pagkatamin to di pagkalyo. Tigilong. <laughs>
Hindi ako nagsabi ah.
Ah, sige po, yeah.
Magkali ka sa baba.
Ah, sige. <laughs> Sige, sige, sige. Nagkakyak. <laughs>
Ay, cute ng anak ni Hamsor eh, no? Kita ko yung
Hmm.
ano na eh. Cute.
Siyempre, gwapo naman yung tatay. Maganda yung nanay.
Ah, yun lang.
Siyempre,
Wala akong masabi.
yung tatay kamukha niya, ano, Piolo.
Ah, piolong taba. <laughs>
<laughs>
Don't you cry tonight. Dito ako nakatira dati sa Block four. Kaso, umalis ako dyan. Walang kabuhay-buhay. Bahay trabaho lang, bahay trabaho, bahay trabaho. Don't you cry tonight.
Para saan yung kukunin natin yun, pre? Dami ko nang, dami ko nang tinatawag sa'yo, pre, bro, brad.
Para sa ano, uh, jersey. Jersey ng B-Team.
Ah,
So kukunin natin kay Brother Hamsor. Jersey ng B-Team para sa ano, siguro sa darating na liga or ewan ko, liga ba or ano lang, uh, friendly game lang kung matutuloy after Umrah.
abangan nila yan.
After Umrah.
Abangan nila yan.
Katuwaan lang.
Ito, walang pusta po.
Katuwaan lang.
Bawal po ang pusta sa amin.
Bawal.
Puro malalaki lang pusta.
Tayo tayo, tayo tayo lang naman.
Bawal po ang maliliit na pusta.
<laughs>
<laughs> Marami na yata tayong nasabi, Ustad.
Marami na. Cut mo na lang yung iba. <laughs> Masyado mahaba.
Hanggang dito na lang. Kita-kits na lang tayo sa sunod na upload. Bye!